Guys, dito tayo sa bypass Gumaca. Gumaca Bypass Road. Ito, may mga truck talaga. Dito pa rin talaga dumadaan sila guys. Oh, gagaling nila. Oh, mga sanay. Oh, ayan na. Ayan na, tarik na tarik na yan. Gumagapang na yung mga truck. Diba? Dito tayo. Galing, oh. Titibay ng mga driver. Hindi natin kita guys. Paano tayo o-overtake? Ayan, oh. Galing. Galing nila guys ng mga driver ng truck. Dito yata nagbibideo si Mimay Vlog eh. Sa part na to. Dalawang itim na aso. Saka yung tarik na tarik doon, doon talaga yun, sigurado ko. Magbibideo siya doon. Ganda, no? Yan, tarik na dito. Slow down, accident prone area. Ito yun na yung tarik na tarik talaga. Ayan. Ayan o, di ba? So, ganda na boy. Bawas tayo ng gear dito para nakapag engine brake tayo. Alalay rin natin yung preno sa unahan at likod.
Dito nga yung mga video ni Mimay Vlog ah. Asan kaya siya pumupwesto dito? Tatarik eh. Tarik talaga. Loading and unloading. Basketball court talaga yan. Ganyan talaga sa probinsya. Tarik ko, di ba? Tersera tayo rito ah. Pababa, malamang yung truck na nabuwal, bumaliktad. Pababa yun. Tapos, hindi kinaya na ng preno, nakabig niya na. Nag-shete na. Wow! Oh, grabe no? Ang lalim oh. Yan, isa pa to na matarik.
Taas, boy, oh. Taas pa ng ano natin, oh. Ang taas. Ang taas nung aakyatin natin. Ayun. Ayan yung truck, oh. Natanggal na. Ayan na, natanggal na yung truck, oh. Ayan na. Oh. Oh, ayan na, ito yung truck, oh. Ito na yan, oh. Yan na yun. Kawawa naman yung mga pahinante. Ito na. Tarik na nito, ahonin na. Tapos yung pagkain pa nila, kawawa sila. Oo, dito rin yun. Isa rin na matarik. Gapang din talaga. Gapang din ang sniper natin, Buboy, ah. Taas. Taas, oh. Oh, hinto ka, boy. Hinto ka.
Ha? Uy, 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 uy. <laughs> Ha? <laughs> Kaso mainit. Ha? Ma-picture ka? Ah, magbibideo? O, teka. Oh, sige, sige, sige. Ito na lang. Oh, sige. Oh, dandahan. Oh. Sige. Video ka na.